Hello, what is up, kasikat? Hello, madlang people, mabuhay! Buang. Maayong buntag sa inyong tanan. Dugay-dugay gid no nga wala ta ka video kay medyo busy-busy pa nga to ang panahon karon. Na-miss nyo ka ba? Ah. <laughs> Yawa, sayop-sayop. Di na, di na kabalog vlog. Na-miss nyo ba ako? Ha? Wala. Bullshit mo. Okay, um, atong video karon, nakahinumdom man siguro mo tong mga niagi nga nakapalitag motor one month after, no? Wala pa nag two months, one month pa lang. Nanukot na siya. Naa na siya ay diferensya. Pero inani ni siya kasikat para matagaan ta mo gamay nga background or detalye, no? Kaning motora, pagpalit na mo dani sa seller, week after, I don't know og pila ka weeks, mga one week ata kapin, gikan sa pagpalit, nilaag ko dinhi, kaning balaya dinhi, kay naman ko'y amigo nga maayo mo tan-aw sa motor. Kabalo mo ayo, dili ni siya certified nga mekaniko gyud, pero maayo mo tan-aw sa motor. Nang nianhi ko diri kay nangutana pud ko niya og asa butanganan sa coolant kay lagi kaning wala kay tay hinanawan sa motor. So iyang gitudlo. Wa po siya lingaw siguro, ningon siya nga son tan-awon daw nato ang imuhang oil. Kung tinuod ba gyud tong giingon ni seller nga bag-ong change oil. So gitanaw niya, and then in fairness, bag-o siyang change oil kay daghan may oil, pero iyang nabantayan, nakita niya nga so naa lagi green ang imuhang oil. Dili ba kaha gasagol ang coolant sa oil? Duda lang to niya, mga pagduda. Ako dadto, never mind lang to, wala lang to na mind. Gikan sa pag-check up niya or pagtan-aw dadto niya, gikan pila ka adlaw dadto nagpalit ako coolant kay nahurot naman, so akong gitubilag coolant. Tingala ko kay mga wala ra nang abot og semana or semana, inana lang siguro hurot na. Hurot na siya. Niya hantod sa pila ka adlaw nahurot na gyud tong isa ka bottle nga coolant nga bag-o pa lang nako gipalit. So palit na pud kog otro, nakita na pod ni Japoy nga nagpalit ko. So ingon ingon ni siya nga nagpalit na pud ka son, di ba bag-o man lang ka nagpalit? Dito na dayon dako na gyud ang pagduda nga ang coolant mosagol gyud sa oil. Ingon kasi son masig mosagol, sinuod gyud to kong duda ba nisagol gyud siguro ang coolant sa oil. Ningon din ko nga sige, ako lang i-chat sa seller og kabalo ba siya dani. Before day ana, akong chat sa seller, kuan pa nangutana pa ko og nganong dali ra mahurot. Na ang ingon sa seller, normal na daw na kuno na sir kay nagdagan ang motor gigamit nako. Ang akong huna-huna nga ang akong dagan, duol ra man kayo Magsaysay, Damayuhan to poblasyon, tapos sa isa ka semana halos ka isa ra ko maadto og munisipyo. Kada Lunes ra kay flag raising ra man na. Kay Damayuhan ra man akong duty barangay. So man na to, wala ra to kay ningon man siya nga normal ra daw. Hantod sa pila ka adlaw nagchat din ko sa seller nga unsa ba gid ni ang coolant ba mosagol ba gid sa sa oil? Wala na dayon nag-reply or nag-seen si seller ana sa ako ang chat. Wala na po ko nagbalik-balik. Ingon si Japoy nga ato na nang ipatan-aw sa shop. So niingon ko nga idungan ra nato sa change oil para madungan kay wala po ko kwarta. So dadtong October eight yata to karon nga bulan, October eight. October eight dadto din ko dito sa shop kay magpa-change oil ta na, and then pagtan-aw niya sa oil, Confirm niingon gyud siya nga gasagol ang coolant sa oil. So mao nang ipaayo sa ayha ipa-change oil. So akong stand ani nga daan na gid ni siya sa pagpalit nga issue. Kaya nga akong basihan katong duda ni Japoy itong pirmero katong mga weeks after nga pagsusi niya. Mo man to akong basihan nganong nakaingon ko nga daan na sa pagpalit. Si seller ni P M nako kay nagpost naman ko, nag-P M na, nag-P M nako. Tapos niingon siya nga dili daw siya makiglabot. Ang iya pong stand, ang iya pong gipanghingusgan nga dili na daw siya makigilabot kay kana nga issue, kani daw nga issue kaning musagol ang coolant sa oil is diri na daw na naguba sa ako ni nagamit, diri daw na nahitabo. Which is dili pud ko mosugot kay ang feeling nako yun nga daan na siya sa pagpalit. So mao na to, dili mi kasinabot si seller, di na mi kasinabot yun. So mo nang in ko nga seller, ato na lang ni iundang ang atong conversation kay di man ta magkasinabot. Ang iyang stand mao na to, di na ko siya ma-please sa iyang stand nga sa ako na daw naguba. Ang ako pong stand daan na nga issue. It's either inani ha, inani ang akong stand. Ako alang ni. Uh, it's either nakabalo siya nga inana ang issue, wala lang siya nagsaba sa ako, or wala gid siya kabalo at all. Wala gid siya kabalo nga inana di ang issue. Basin po da. Wala ko kabalo ha. I'm not sure kung asa siya dana. Nakabalo ba ka seller nga wala siya nagsaba or wala gid siya kabalo gikan sa pagpalit pud sa tag-iya. So watay mahimo ana mga igsoon kay si seller di man nato ma-please, bahala na. So man na to watay mahimo. Lisod pud kayo atong iuli si seller nga sikanhan ra man ni. So watay mahimo, magpaayo ta, mo gasto tag lagkapin kung kulan five thousand daw kuno. Ah, hinuon daghan man tay kwarta na tay mga fifty thousand diya sa balay. <laughs> Wala la ba animal. So man to kasi kato bani ninyo karon kay ipaayo na mo niya nga mo ang motor. Pero kondisyon man gyud siya, wala may question sa makina. Kondisyon man gyud, kondisyon ng motor, maayo. Maora man gyud to ang issue. Mosagol ra gyud ang coolant sa oil. Wala na may lain. Other than that, kondisyon man gyud ang ang motor. Maayo man gyud kay siya. Sakto man gyud ang sila kondisyon. Kato ra gyud siguro wala nakita. Nara nara sa likod. Mato, hawa mo diha kay di mo mga artista. Ato ta og Gingoog City dito gyud sa Honda. So mao na to ha. I'll give them the benefit of the doubt because I am not sure on what side they belong. Kanang naa ba sila dito sa nakabalo sila wala lang nagsaba or naa ba sila dito sa wala gid sila kabalo nga inana. So sagdi lang, okay ra. Okay ra na. Antusan na na nato ni kinapalit naman nato. So uban ninyo, padulong mig Honda karon. Daghang salamat ha. Dugay-dugay wa ta ka video kay busy kaayo ang person. Karon ato na ning kumbatihan kay para mosweldo na ta para mabuhi ang atong gasto na ning motora. So kasikat, update, patubil sa ta, tapos dito sa Kibungsod nagpalit pud tag coolant kay wala na may coolant ang motor. Nagpatubil sa alanta kay basig mahubsan ta dako ni nun ang damage. Bahala ang coolant mo sagol sa oil, palit kay pud tag coolant bara gurot na. Kay basin pod mo dako ang damage og samot. Dinhi sa tubilanan sa barangay Santa Cruz pa ni kani kani tubilanan ba? Nga ginganlan og Grace Hotel. Oh, Grace Fuel da.
<laughs> Grace Jet Fuel. Yes, hello, what is up? Kasikat touchdown. Naa ta sa Gingoog City. Okay, mao lagi ni Honda. Wala pa sila nag-abre kay abi man akong sarado kay Sabado biya karon. Zamboanga para bata. Biyahe lang ta diri sa Gingoog nga Honda. <laughs> eight thirty ang ilang abre, napa sa mga eight twenty karon. So, may gani kay abi na kog sarado. Salamat kaayo.
A few moments later.
Hello, what is up, kasikat? Maayong hapon and nami diri karon sa Balingasag kay unfortunately walay stock nga pyesa dito sa Gingoog, so gipasa mi diri. On counter dahil may mga gwapa nga mga staff diri. I-shout out na sila sa ngalan ni Irene Camargo. <laughs> Sorry, sorry ka Irene.
Hi, Irene K.
Irene Pilais, pag umangko ni Joey Pilais. Oh, no! Kanina si Ma'am
Ann Curtis.
Ann Cortez slash Vice Ganda. Dagan king salamat bitaw, ma'am. Dagan king salamat. May man at least ba pag kinaon sa may mga record, namin mablatter dayon. Sige, salamat. <laughs> So mao na to nami diri sa may Balingasag and then dinhi pud na namo ipa-service kay para magkinaon sa og naay mga kulang-kulang nga mga pyesa, at least may balan diri dayon. Unya kay kulang man nagmekaniko si sir man diri sa balibad si sir na po siya dagan buhaton. So balik na pud tag Balingasag. Ay Balingasag naman Magsaysay or Gingoog sa Honda sa Gingoog. Grabe gini siya nga pyesa kay isod kayo or pangitaonon kayo ning R S one fifty nga pyesa kay na phase out na man guni siya nga motor. Anyway, before da ita mag-end, ato sa pong i-shout out si Lou Ratilia Junior, si Kent Gesta, unsa ba ning alan na ni tawhana? Ug si D J Boy Piasidad. Shout out sa inyo kato mga estudyante sa San Roque. Hala sige, shout out. So update kasikat, maayong hapon. Kabot nami, as you can see, haggard kayo ang atong naong kay grabe nga biyahe. Malas kayo ang atong biyahe karon kay diba akong sulti ninyo kagay na magpataod ta sa motor kay katulagi iyang oil seal, mechanical seal, pit seal, pisti. Malas kayo ang biyahe kay pag-abot na mo sa Honda sa Gingoog City, walay pyesa. Hinay ka naman na mo, ang Gingoog gituyok na mo, wag pyesa ni adto mi og Honda Medina, wala gyapon ni adto na pud mig Balingasag, didto gyud namo nakita ang pyesa sa Balingasag. Mahal-mahal ra ba gyud. Nadakpan pa gyud mi sa pulis nga tikitan. Ni atay kamalas ri kaayo. Driving without license da. Tagam. Dili ako akong kauban nga driver, namo ko lisensya. Akong kauban nga driver, nagsalig lagi mi nga pwede ra ba nga mag-drive ang akong kauban, ako ang naay lisensya. Sus, di man day pwede kay kailangan man day nga kung walay lisensya ang driver, ako na lisensya, kailangan day ang driver na ay S P, at least S P. Wa man day na S P di ay sus, Ginoo ko. Wala ang dagan na to, bayad sa Medina. So, in mo na to, Gingoog nga Honda ni namutaod. So wala tay lahi choice kundi muuli. Bullshit. Wala tay na himo karon. Sayang ang atong mga effort. Wala, wala nahitabo sa motor. Itaw balik mi kay Gingoog kay magpataod mi sa motor kay nakapalit naman mig pyesa para dito buntag na gid sayo. Aside from that, balik po mi dito dito sa Medina kay magbayad man po mi sa violation nga ticket. Di ba? One way ticket. <laughs> Giatay nga road trip.
So mao na to mga kasikat, daghang kay salamat sa inyong pagtanaw. Manghangyo ko nga pagtanaw pud mo para masweldo po ni kani nga vlog para mabawi sa mga violation. Bullshit. Hala. Bye-bye.